Ayan po. Nandito po kami sa Rosario, sa resident po ni Director Val Iglesia po. At sa kanya pong kaarawan, ayan po. Happy, happy birthday po, Direk Val Iglesias. Ayan. Kasama po namin yung mga kanyang mga kasama sa Rosario Chapter. At the same time po, ito po si Founder Musang, ang chairman po ng APSICOM. Kasama rin po namin sina chairman, nandun sa kabilang table. Ito po yung kanyang mga kasamahan po sa industriya ng pelikula po. Ayan po. Ayan. Sila po yung mga kasama ni Direk Val Iglesia. Ayan po.
One, two, three.
Ayan po.
One,
Saan ba yung camera? One, two,
Okay.
One, two.
Ang kikisig po nila, oh. Wala. Ay, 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 wait. Ayan po. Ayan. Ayan po, si Direk. Kasama nila. Ayan, ayan. Ayan, ayan po sila. Ayan. Ayan. Kompleto po. Ayan po ang mga Batang Quiapo po. Ayan. Ayan. Ang kikisig. Oh. Wala kabig itulak.
Ikaw, paano ikaw?
Okay na.